Zill wanted to chuckle as he stared at Janna's dumbfounded face. Nanlalaki ang natural ng madidilat na mga mata nito. Her lips were parted. They looked kissable when she was not pressing them in a thin line. Mapupula ang mga iyon. Parang napakalambot din. Pwedeng-pwede itong lipstick model. Kumurap-kurap ito ng ilang beses bago muling pinaglapat ng mariin ang mga labi. Magkasalubong na naman ang mga kilay nito. He wondered what was wrong with her. Parang napakalaki ng galit nito sa mundo, kaya kung umasta ay daig pa ang matandang dalaga. Hindi ka rin mayabang ano, nagbayad ka lang ng malaki. Akala mo pag-aari mo na ang lugar na ito. Baka nakakalimutan ko. Lolo pa rin ang may-ari nito. Can say that's not true, pero hindi naman ang issue. Privacy ang hinahanap ko nang rentahan ko ang lugar na ito. So pinapaalis mo ko rito. Sa tono nito, ay parang ito pa ang nagmamalaki. He sighed. Bakit ba napakahirap pagpaliwanagan ng mga babae? Ayokong umabot sa ganoong punto. Ang sa akin lang, dahil nagbayad naman ako, baka pwedeng hindi mo ipagkait sa akin ang karapatang maligo bago matulog. Bigyan mo na ako ng tubig, please. Pagmamakaawa niya. And she laughed. Hindi niya iyon inaasahan dahil parang sanay na sanay itong nakipagdebate. He could see it in her eyes. She won't be easily bent. She had the looks of someone who knew what she wanted in life and she knew how to achieve it in her own terms. Sige na nga, gamitin mo na. Madali naman akong kausap. He grinned. Kailangan lang pala niyang sakyan ang mood nito para makasundo niya ito. One more thing, may ekstrang kandila ka pa ba riyan? Paubos na kasi yung kandila ko. Pundi na pala yung mga ilaw at cottages dito. Chinek ko kanina. Mahirap namang maligo ng madilim. Ah, wait a minute. Kukunin ko. Pumasok ito sa loob ng cottage. Pagbalik nito ay may dalang malaking kandila. Type mo pala ang malaki at mahaba. Aniya. Humagikhik ito. Bad ka. Na kandila. Hindi pa nga tapos eh. Thanks ah. Hindi ko ito makakalimutan kahit mamatay na ako. Promise. Whatever. Kunin mo lang sa CR yung balde. Nandun yung CR sa dulo. Itinuro nito ang direksyong lagpas pa sa cottage na tinutuluyan niya. Okay. Tirik na tirik na ang araw nang magising si Janna. Hindi siya bumangon. Sa halip ay niyakap pa niya ang isang unan. Ay, sarap ng ganitong buhay. Walang pressure, walang stress. I wish I could live like this for the rest of my life. She used to be a production supervisor of a computer parts manufacturing in Laguna. Karaniwan ng 12 oras ang pasok niya at may mga pagkakataon pa na pati linggo ay kailangan niya sa factory. Pinagtiisan niya yun dahil ang katwiran niya ay mahirap nang maghanap ng trabaho ngayon. 2 taon din siyang naging production supervisor at may bulong-bulungan na mapopromote na siya bilang production manager. Hanggang dumating ang araw na napilitan siyang mag-resign sa trabaho. Hindi pa sana siya papayagan ng general manager na pirmahan ang resignation letter niya. Ngunit nang ipaliwanag niyang buhay niya ang nakataya, napilitan na rin ito. Sinabi pa nito na kung maayos ang problemang kinakaharap niya, ay bumalik lang siya sa kumpanya at muli siyang tatanggapin ng management. She was touched.
Nang araw na maaprubahan ang resignation letter niya, ay inasikaso na niya ang pagpunta sa Everwood. Pangalawang pagkakataon pa lang na nakarating siya sa lugar na iyon. Ang una ay noong college days niya, graduating student siya noon at katatapos lang niyang ipasa ang kanyang term paper. Napagpasyahan ng mga kabarkada niya na mag-celebrate para sa nalalapit na pagtanggap nila ng diploma. Isinuhestyon niya na ang Everwood bilang lugar na pagdausan ng celebration. Siyempre kasama na sa dahilan ng kagustuhan niyang ipagmalaki na may kamag-anak siyang may-ari ng resort. Pero nang dumating silang magkakaibigan doon, katakot-takot na kantyaw ang inabot niya dahil mas bagay na setting para sa horror movie ang lugar. But in the end, the celebration was a success. Nang makagraduate, mas pinili niyang magtrabaho sa Laguna kaysa Maynila. Hindi sapat ang sinusweldo niya para magkaroon siya ng first-class lifestyle. Pero hindi rin naman siya naghahangad ng malaking pera. Sapat na sa kanya ang namumuhay siyang independent. Kung gusto lang niya ay maaari siyang kumita ng malaki. Marami ang nagsasabi sa kanya na pwede siyang maging modelo o artista dahil maganda naman siya. But being on the spotlight was never included in her plans. Masasabing malaki ang impluwensya ng kanyang ina sa desisyon niyang iyon. Ayaw niyang sumunod sa yapak nito. Bagaman masasabing naging matagumpay nga ito sa larangang pinasok at maaaring yumaman pa ito dahil doon, marami naman itong napabayaan simula nang pumasok ito sa mundo ng pagmamodelo. She had left her family, her health was affected, and her own daughter's childhood was abloom. Noon ka na pipiliin niya ang landas na pinili nitong tahakin noon. Iinat-inat na bumangon na siya mula sa kama. Unang inasikaso niya ang paghahanda ng almusal. Nagprito siya ng dried pusit, kasasalang lang niya nun sa mainit na mantika sa kawali nang magring ang cellphone niya. Hindi sana niya yun papansinin pero naisip niyang baka ang lolo niyang tumatawag at may importanteng sasabihin. Kinuha niya ang cellphone sa ilalim ng unan. Walang nakarehistrong pangalan doon. Ngunit natulala siya nang makita ang numerong nakarehistro doon. She was shocked. Then later on, she panicked. Paano nakuha ni Roy ang bagong contact number niya? Talaga nga yatang kapag desperado ang isang tao ay posible nitong magawa ang lahat. Kinalma niya ang sarili. Kahit naman alam ni Roy ang contact number niya, hindi pa rin siya ito masusundan sa kinaroroonan niya. Maliban sa mga kaibigan niyang college, wala nang nakakaalam ng lugar na iyon. Hindi rin naman kilala ni Roy ang mga dati niyang kabarkada. At kahit makausap pa nito ang isa sa mga yun, duda siya na may makakaalala pa sa mga yun tungkol sa Everwood. Hindi naman worth remembering ang lugar na iyon. She didn't have to worry. Nagpanik siya nang maamoy na nasusunog na ang niluluto niya. Punong-puno na rin ng usok ang buong cottage niya. Shit, bulalas niya. Agad na pinatay niya ang electric stove. Binuksan niya ang pinto at mga bintana upang makalabas ang usok. Tiningnan niya ang pusit. Kulay uling na yun. "There goes your breakfast, Janna," she muttered.
Gusto niyang magwala sa matinding inis, hindi dahil wala siyang almusal, kundi dahil hinayaan niyang maapektuhan siya ng tawag ni Roy, ang lunatic boyfriend of hers. Tinatamad na rin siyang hugasan ng nasunog na kawali para makapagprito ng bagong pusit kaya ipinasya niyang huwag na lang mag-almusal. Tanghalian na lang ang aasikasuhin niya. Tutal ay malapit na rin mag-alas 12. Naalala niya ang schedule ng pagdaan ni Mang Berong sa resort. Si Mang Berong mangingisda na kinukunan niyang sariwang isda tatlong beses sa isang linggo. Nagpalit siya ng damit, white tank top at maong shorts. Lumabas na siya ng cottage at naglakad patungo sa pangpang. But she stopped on her tracks when she saw Zill. Nakatalikod ito sa kanya, nakaupo sa buhanginan habang naghahagis ng bato sa dagat. Ito lang yata ang taong masasabing malungkot batay sa itsura ng likod nito. Anong problema ng lalaking ito? Nilapitan niya ito. "Hey!" Pukaw niya sa pansin nito. He looked up at her. She caught a glance of a sad, sad face. Not just sad, but he seemed troubled. Ngunit dagli rin niya iyong itinago ng isang ngiti. "Hey yourself," anito. Umupo rin siya sa buhangin ngunit malayo rito. "Anong ginagawa mo rito?" "Admiring the view." Tumaas ang isang kilay niya. Wala namang ibang makikita mula sa kinaroroonan nila kundi mangrove trees. Hindi rin ito mukhang nature lover. Pero ano ba ang pakialam niya kung ano ang ginagawa nito roon at kung ang iniisip nito? Tumanaw na lang din siya sa dagat at hinintay ang pagdating ni Mang Berong. Sandaling hindi umimik si Zill. Ngunit maya-maya ay hindi yata nakatiis na nagtanong ito. "You're waiting for something?" "My lunch." "Lunch?" Tanong nito waring nagtataka. "May nagdadala sa akin dito ng isda tatlong beses sa isang linggo. Dumaraan siya rito pa kapag ganitong oras." Sumulyap siya sa kanyang relo para siguruhing hindi pa nakakadaan si Mang Berong. "Wala kang napansing bangkero na dumating dito kanina?" Tanong niya. "Para kasing napakatagal mo nang nakaupo rito." Not a shadow. Nagkibit balikat siya. Hihintayin ko na lang siya. "Hindi ka ba naiinitan sa suot mo?" Puna niya. Nakasuot ito ng leather jacket na ipinatong sa t-shirt na makapal din ang tela. Engineered jeans at leather shoes. Sanay na sanay ito siguro sa mga air-conditioned na lugar kung saan pwede itong magsuot ng makakapal na damit at nakalimutan na sa isla sila. Oh, ano ito? "Yeah, I forgot to take this off." Hinubad nito ang leather jacket at ipinatong yun sa tabi nito. "You sound like you've been here for a long time. Gaano ka na ba katagal dito sa resort at bakit nandito ka?" Sunod-sunod na tanong nito. "2 weeks," tugon niya. Ngunit hindi na siya nagbigay ng iba pang impormasyon tungkol sa sarili. Mas ligtas siya kung wala itong masyadong nalalaman tungkol sa kanya. He was still a stranger. It was not worth the risk. And the rest is none of your business. Kung gusto mo magkasundo tayo, walang pakialaman. Understand? Wika niya sa tonong medyo mataray upang matigil na ito sa pagtatanong. Ang isda lang ni Mang Berong ang ipinunta niya sa pampang dahil nandoon na si Zill. Hindi naman ito pwedeng paalisin na lang. Kung ganoon, bakit ka umupo malapit sa lalaking iyon? Eh, ang lawak-lawak naman ng buhanginan. Sarkastikong tanong ng maliit na boses na yun sa kanyang isip. "Because this is my spot." Katwiran naman ng kabilang. "I understand." Parang batang wika niya.
Inirapan niya ito. Sinulyapan niya uli ang kanyang relo. Mahigit 10 minuto na siyang nakaupo roon, pero wala pa rin ang hinihintay niya. Nagsisimula nang tumindi ang sikat ng araw. Kapag naarawan pa naman siya, ay namumula ang balat niya. Nang lingunin niya si Zill, nakita niyang nakatitig ito sa mukha niya. It was touching look. Parang photographer ito na kinikilatis ang modelo nito, ngunit walang kahalong malisya. "It appears to me that you could be a makeup endorser. You have a nice skin tone and a pretty face too." She chuckled. "Bakit?" Tanong nito. Nagkibit balikat siya. "Nothing. May naaalala lang ako." A good memory or a bad one? Saan ba niya narinig ang accent nito? Pamilyar iyon sa kanya. Hindi naman British or American. It sounded very clean and it possessed authority. It was neither threatening nor was it something that anyone could ignore. "Unfortunately, a bad one," aniya. "Care to tell me about it?" Nakataas ang kilay nito. Parang nang-iingganyong ismilya rito ang laman ng utak niya. "Bakit ko naman sasabihin sa'yo?" Nakalabing wika niya. But her mind was already traveling on that memory. Nangyari yun isang buwan ang nakalilipas. Kauuwi lang ni Janna buhat sa trabaho nang matigilan siya. May nakaparadang metallic green BMW C4 sa tapat ng inuupahan niyang apartment. Nagtaka siya kung sino ang may-ari ng sasakyang iyon. Tinawag siya ni Aling Ruby, ang landlady na may-ari ng sari-sari store sa harapan ng bahay nito. Magkatabi lang ang apartment nila nito. "May naghahanap sa'yo," anito pagkatapos ay sa mas mahinang boses na idinugtong ang salitang mayaman. "Pinapasok ko na sa apartment mo. Hindi naman mukhang masamang loob eh." Nainis siya rito ngunit pinigil niya ang sariling ipakita iyon. Kahit mayaman pang sinasabi nitong naghahanap sa kanya, hindi dapat nito basta-basta pinapapasok sa apartment niya. Gusto tuloy niyang magduda rito. Hindi kaya kapag wala siya ay ginagamit nito ang duplicate key nito at pumapasok sa apartment niya para makahanap ng maichismis sa kanya. Kilala ito bilang chismosa sa kanilang lugar. "Sige ho," aniya at tinungo na ang apartment niya. Pagpasok niya sa pinto ay bumungad sa kanya ang lalaking hawak-hawak ang photo frame ng nag-iisang studio picture niya. Kuha iyon ng dating kaklase niya na nagtayo ng photo studio business. Kahit hindi siya mahilig magpalitrato, ay nagpakuha pa rin siya bilang pagpapakita ng pagsuporta sa negosyo nito. Pumayag pa siyang magpa-makeup sa in-house makeup artist doon kahit nangangati siya kapag nilalagyan ng kolorete ang mukha niya. "You must be Janna Trinidad," wika ng lalaki. Mataas ito. Mestizo at magsisinungaling kasi siya kung sasabihin niyang ordinaryo na ang itsura nito. Handsome was not enough to describe the man. Unforgettable was more like it. Ang pangkaraniwang babae sasabihing disarming ang taglay na kagwapuhan nito. Ngunit hindi siya kasama sa mga pangkaraniwang babaeng iyon. Hindi siya mahilig sa mga lalaking larger than life types. Hindi pa rin nito binibitiwan ang photo frame. Para ding hindi nito naiisip na sa ibang tao ang photo frame na iyon o sa kanya. Sa tingin niya, lahat ng bagay na mahawakan nito ay parang nilagyan rin nito ng tatak na pag-aari nito. He looked that possessive.
Ako nga, may kailangan ka? Ibinaba niya sa sofa ang shoulder bag at ang costume na isinusuot niya sa trabaho. Ibinalik nito ang photo frame sa side table. Saka ito lumapit sa kanya. I'm Gabby Hernandez. He stretched one arm towards her. Natigilan siya sa sinabi nitong pangalan, pero nagkakamali lang siguro siya. She couldn't possibly thinking of the same person. Nice meeting you, Gabby. Tinanggap niya ang pakikipagkamay nito. Inalok niya itong maupo. Ano nga uli ang kailangan mo sa akin? I don't think I've seen you before. I have no idea how I could possibly be at any help of you. Contrary to what you just said, you could do me a big favor. Ngumiti ito. It had a little smugness in it and she hated it. Sa paanong paraan? Tanong niya. Be my model. Nanlaki ang mata niya. Kapagkuwan ay tumawa siya. Photographer lang pala ito. I'm sorry, Mr. Hernandez, but the last thing I would consider is a modeling career. Aniya sa tinig na may penalidad. I know, that is because of your mother, isn't it? Nanlamig ang mga paa niya. When she looked at his eyes, she saw that he knew a lot about her background, much more than she allowed anyone to get to know about herself. For almost 17 years, she denied that she was Julia's daughter. It had been too long that it felt like she had also convinced herself that she was really not a blood relative to Julia. Now that there was a stranger reminding her of the truth. I know about Julia Trinidad, the Naturals Magic Cosmetics former image model. Iyan din ang dahilan ng pagpunta ko rito. 3 buwan na kami naghahanap ng bagong modelo para sa produkto namin. Isang buwan nang nakalilipas nang maispatan ka ng isa sa mga photographers ko. He took some pictures of you and he showed them to me. Nagustuhan ko ang features mo. Had some to check on your background and I learned that you're the daughter of Julia Trinidad. Batay sa pananalita nito, ay nahinuha niyang hindi pala ito photographer gaya ng inaakala niya. He seemed to be a very powerful man. It fits. Not only do you have an interesting face, may link ka rin sa dating image model ng Naturals Magic Cosmetic, and that's a plus factor. Madali kang marerecognize ng publiko. We had a survey done and the statistics show that the public still remembers Julia Trinidad kahit matagal na siyang wala sa spotlight. Bigla siyang nangatal. You're not saying that you work for Naturals Magics, are you? We own the company. Nanlamig siya. He was the descendant of Juancho Hernandez. Naalala niya ang teenager na nakita niya yung 6 na taong gulang pa lang siya. Malamang na ito na iyon ngayon dahil sa tansya niya ay mahigit na sa 30 ang edad nito. Hindi nito ipinagkaila iyon nang kumpirmahin niya. Right and the first time, but my father retired last year. Sa akin niya iniwan ang posisyon niya bilang CEO ng family business. And as the new CEO, I made some drastic changes and plans that will launch Naturals Magic line of products as the best-selling cosmetics in the market. To do that, I will need you. Gusto kitang kunin bilang bagong image model ng Naturals Magic. There are these models who applied for the job, but I don't like them. They're like prostitutes who bluntly work on their sexuality. Hindi sila bagay sa image ng Naturals.
You're different, just like your mother. You possess a rare combination of class, charm, and sensuality. And to top all that, you have an innocent expression, a wholesome sex appeal. Come here and just prove to me one point, you're the one perfect for the job. Wala man lang itong kakurap-kurap nang sabihin iyon. And what made you think na papayag ako magpa-exploit sa kumpanya niyo? Wika niyang hindi na naitago ang galit. The man was downright unbearing. Kung tingnan siya nito ay parang simbolo siya ng ikatatagumpay ng mga plano nito at wala itong balak na hindi siya mapapayag. This is your chance to fame, and the salary is good. 5 million for the first one-year contract. Tinakpan niya ang kanyang mga tenga dahil nairita siya sa lantarang pagbili nito sa kanya. Hindi ako interesadong marinig iyan. Umalis ka na. Sigaw niya. Of course, I will need to enroll you in some personality development class so you could learn the right kind of manners. Top models behave like a real lady is supposed to. Naubos na talaga ang pagtitimpi niya sa kaarogantehan nito. She rose and went to the door. Binuksan niya ang dahon ng pinto. Umalis ka na. Tumindig ito at tumayo sa harap niya. Ikiniling pa nito ang ulo habang nakatingin sa mukha niya. The kind of stare he gave her told him what he wanted. Her as the new model of the Naturals Magic Cosmetics. You're spunky. I think we can work on that personality of yours. Baka magustuhan ng mga tao. Your temper will make you appear more human, not some manufactured doll. Get out. I'm not going to post your damned products. Itinaas nito ang mga kamay ngunit parang mas nang-aasar ito kaysa sumusuko. Alright, I'm going. I have one last thing to tell you though. I always get what I want. Janna Trinidad, with a fleeting smile he left. Deranged tycoon, she muttered. Tinupad ni Gabby Hernandez ang pangako nito na hindi basta-basta tatantanan si Janna. Ipinadala nito ang abogado nito na sinusubukan siyang i-impress sa pamamagitan ng halagang maaari niyang makuha sakaling tanggapin niya ang trabahong iniaalok nito. Sa tuwing tumatanggi siya, paganda rin ng paganda ang offer na nakasaad sa kontrata. Ngunit hindi siya minsan man natuksong ikonsidera ang alok nito. Ngunit nadagdagan pa ang problema niya dahil kay Roy, ang nobyo niya na may sira pala sa tuktok. 5 months ago ay nakilala niya ito sa isang mall sa Alabang na madalas niyang puntahan tuwing gusto niyang mag-unwind. Kumakain siya ng paborito niyang bake shop nang lumapit ito sa mesa niya at nagpakita ng interes sa kanya. May art gallery pala ito sa mall na iyon at nang makita siyang mapadaan sa shop nito ay sinundan siya. He seemed a nice guy and a good-looking one too. 32 years old ito. Napag-alaman din niya na galing ito sa may kayang pamilya. Mula noon ay palagi na itong nagte-text sa kanya. One week later, nagpaalam ito sa kanya na manliligaw ito. Pumayag naman siya. Na-flatter siya sa atensyong ibinibigay nito sa kanya, kaya isang buwan lang ay napasagot siya nito.
Pwede itong manominate bilang Most Thoughtful Boyfriend of the Year sa sobrang kaswitan nito. Wala itong palya sa paghahatid sundo sa kanyang trabaho. Araw-araw din ay may bouquet of flowers siya mula rito. Isang buwan pa silang magkasintahan ay gusto nitong pag-usapan nila ang tungkol sa kasal. Ang ibang lalaki ay umuiwas na pag-usapan ang tungkol sa commitment, subalit ito ay hindi. Sino ba naman ang gugustuhin makawala pa ito? Kaya pumayag siyang magpakasal dito. Dumating ang mga magulang nito sa apartment niya. Ang akala niya ay pamamanhikan ang dahilan ng mga ito. Ngunit parang Biyernes Santo sa mukha ng mga ito. She knew right there and then something was wrong. Ipinagtapat ng mga ito na may sakit si Roy. Mentally. Ayaw lang daw ipadala ng mga ito ang anak sa mental institution dahil ayaw ng mga ito na malayo sa piling ang nag-iisang anak. Pinagbibigyan din ng mga ito si Roy sa lahat ng mga trip nito, katulad ng pakikipagrelasyon sa kanya. Ngunit naalarma ang mga ito nang malamang gusto nang magpakasal ni Roy sa kanya. Doon na minabuting ipaalam ng mga ito sa kanya ang katotohanan. Para siyang pinagsakluban ng langit at lupa ng mga sandaling iyon. Gusto niyang batukan ang sarili dahil hindi niya napansin na may diferensya pala si Roy sa pag-iisip. The sign was all there. His sweetness was not realistic for a sane man. At ang madalas na pag-asta nitong parang bata ay sakit na pala. Inakala niyang sinasadya lang nito yun para patawanin siya. Ang bobo niya. Kinausap niya si Roy ng sumunod na pagkikita niya. Sinabi niya rito na kailangan nilang iurong ang kasal dahil alam na niya ang tungkol sa sakit nito at ang gusto niya ay magpagamot muna ito. Gusto pa rin naman niyang tulungan ito kahit may duda na siya sa sarili kung minahal nga niya ito o sobra lang siyang na-flatter sa ipinakita nitong importansya sa kanya. No one had ever made her feel special before but him. Ipinilit nito na magpapakasal pa rin daw sila. Hindi naman daw malaking isyu kung may sakit ito. Lumalabas din na alam din nito iyon at lalo siyang nahindik dahil doon. All alam nito na baliw ang palagi niyang kasama. Ayon pa rito, ang mahalaga lang daw ay nagmamahalan sila at aalagaan siya nito. Then he called her Julia at matagal na raw siyang hinahanap nito. Nang tanungin niya ang mga magulang nito tungkol doon, napag-alaman niyang obsessed pala ito sa kanyang ina. It turned out that her mother posed for Roy once. Noong bagitong painter pa lang ito, doon na-develop ang obsession nito sa kanyang ina. And she figured it out na nang makita siya nito ay nakita nito ang resemblance niya kay Julia. That was the last straw. Iniwasan na niya si Roy hanggang sa makakaya niya. She refused to be seen by someone as Julia. The fact that she had to deal with the truth that she was her mother was already too much. Ngunit ang mapagkamalan pang siya ito, napailing-iling siya. Lalo ring tumindi ang galit niya para sa kanyang ina. Hindi pa sapat ang iniwan nito ang pamilya nito. Nabaliw pa ang isang lalaki dahil dito.
Sa kaiiwas niya kay Roy, nagalit na rin ito sa kanya. Naging bayolente ito. Dalawang beses nangyari na muntik na siya nitong maisakay sa sasakyan nito. Maraming beses na rin nagpupumilit itong pumasok sa apartment niya. Ngunit ayaw pa rin niyang ipapulis ito dahil kahit paano naaawa siya rito. Hindi nito kasalanang maging baliw. Ngunit hindi rin naman niya makumbinsi ang mga magulang nito na ipadala ito sa mental hospital. Kaya minabuti niyang sinamunang pansamantalang lumayo, bagaman hindi niya alam kung ano ang buti na idudulot niya. 17 anyos ang ina ni Janna nang madiskubre ng isang talent agent. 2 taong gulang siya noon, 15 anyos nang mabuntis ito sa kanya. Lumabas ito sa mga TV commercials, billboards at sa mga magazine, both men's and women's, hanggang sa maging modelo ito ng Nature's Magic. Hindi pa kilala ang produktong iyon ng mga panahong iyon at masasabing pipitsugin lang kung ikukumpara sa mga imported brand and cosmetics. But Julia's elegant face helped the cosmetic to have an image of class. Sino nga ba naman ang makakapagsabi na pipitsugin lang iyong makeup kung ginagamit pala iyon ni Julia na kilala sa pagiging elegante? Since then, the sales of the cosmetics skyrocketed. Ngunit kasabay niyon ay nabawasan nang nabawasan ang oras nito para sa kanya. Until that day, her mother decided to permanently leave her and her father. Iyak siya ng iyak noon. Doon din namuo ang galit niya para sa Nature's Magic. Para sa kanya ang kumpanyang iyon ang umagaw sa kanyang ina. At bago pa siya tumuntong sa edad na 7, wala na rin siyang ama. Her father drank himself to death. Simula nang maulila siya ay dinala siya ng kanyang lolo August sa isang convent school. Ito ang nagbayad sa lahat ng gastusin niya. Nang makatapos siya ng high school, inasahan ng lahat na magmamadre siya dahil siya ang pinakatahimik na estudyante sa convent school. Pero binigo niya ang akala ng marami nang magpasya siyang magkolehiyo sa isang unibersidad sa Manila. Ang kanyang lolo pa rin ang sumuporta sa pag-aaral at boarding expenses niya. Nagilty siya, ngunit sinabi nitong huwag daw siyang mag-alala dahil sobra-sobra naman ang kinikita ng resort nito na hanggang sa ngayon ay hindi niya makuhang paniwalaan. "Why are you smiling?" Tanong ni Sil kay Janna. Yumuko siya dahil napahiya siya na nahuli siya nitong nakangiti habang nakatingin sa kawalan. "Wala, may naalala lang uli ako." Aniyo, I bet that one's a good memory. Nagtaas siya ng tingin dito. Kung pwede na rin, naiisip ko lang nung bukas pa itong resort ni Lolo. Kumikita kaya ito? Hindi naman ito mukhang resort. Sinong matinong tao ang uupa sa cottage dito para magbakasyon? Baka imbis na marelax, katakot-takot na sama ng loob ang makuha nila rito. Tumawa ito. Waring nakuha rin ang ibig niyang ipahiwatig. "Well, I just paid your lolo some money for it. Eh, hindi ka naman matinong tao." Aniya saka tumawa ng malakas. When she stopped laughing, she saw that she was staring at her face. Na-conscious tuloy siya. "Bakit?" I never caught an angel laughing before. But if ever I'm going to have the chance, I could bet the bank it would sound exactly like yours. Hindi niya alam kung paano magre-react sa sinabi nito, kaya binago niya ang usapan. "Bakit ka nga pala nandito? Sabi ni Lolo mayaman ka raw. Are you rich?" Nagkibit balikat ito.
Hindi ako maniniwala kapag sinabi mong naubusan ka ng booking sa lahat ng hotel resort sa Pilipinas, kaya dito sa Everwood bumagsak. Hindi ka naman mukhang desperadong magkaroon ng tan para pagtiyagaan ang lugar na ito. Siguro may pinagtataguan ka. Sino nga ba naman ang makakapagsabi na dito ka matatagpuan? Eh alam ng lahat na sarado na itong resort na ito. Akala ko ba walang pakialaman? Waring panunudyo nito. Naningkit ang mga bilog ang mata nito. The round eyes look good on his square-shaped face. Bagamat pangahan, hindi naman niya masabing nagkaroon ito ng hard character dahil doon. Maybe because the rest of his features were soft-looking. His nose was not too sharp. His brows were more like an arc than a thick line. His lips were pinkish and moist. Kung babae lang ito, hindi siya mangingiming sabihin na parang mga talulot ng bulaklak ang mga labi nito. She suddenly had an idea what kissable lips were like. Nakadagdag din sa appeal nito ang birthmark sa kaliwang panga nito. Parang sinadya pang diamond shape ang balat nito, suggesting that, what else, this man is far too rich. Wala naman akong pakialam, palusot niya. Naiinip lang ako kaya kung ano-ano ang sinasabi ko. Hayan na pala si Mang Berong. Natanaw niya ang bangka ni Mang Berong na palapit sa pampang. Sumisenyas ito sa kanya. Waring nagtatanong kung kukuha siya ng isda nito. Tumayo siya at kinawayan ito. "Bibili po ako," sigaw niya. Tumayo na rin sa tabi niya si Zill. Nakatanaw rin ito sa mangingisda. That was him? Oo, ikaw, may pantanghalian ka ba? Nagdala ka naman siguro ng pagkain dito bago ka pumunta rito. Well, I never thought I will need to eat while I'm here. Nalito siya sa sinabi nito. Ha? Wala kang balak kumain? Ano ka, nagpapakamatay? He just grinned. Inisip na lang niya na nagbibiro lang din ito. Bibili na rin ako kay Mang Berong, right? May lapu-lapu ba siya? Lapu-lapu. Sosyal ang mama ko. Aniya, saka tumawa. She caught him staring at her again. Hinayaan na lang niya itong gawin iyon. He looked at her like a school teacher who was fond of the most obedient student. Ngunit hindi dahil pinagnanasaan siya nito tulad ng ibang lalaking manyakis. Besides, what harm could a stare do?